Kahulugan ng hangin sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa hangin ay may maraming kahulugan dahil ito ay nagpapakita ng lahat ng bagay na hindi nakikita ngunit may malaking kapangyarihan. Ang hangin ay nagbibigay ng lakas ng loob at paggalaw at maaaring mapanganib kung minsan. Ang mga mahahalagang elemento sa buhay ay nahahati sa apat na bahagi: lupa, tubig, apoy at hangin. Ang pinakamakapangyarihang aspeto sa lahat ay hangin. Ito ay may napakalaking kapangyarihan dahil sa hindi pangkaraniwang lakas. Sa iba't ibang paniniwala sa buong mundo, ang hangin ay ang hininga ng Diyos na nagbibigay buhay sa mga nilalang sa lupa. Itinuturing ng ibang mga paniniwala at tradisyon ang hangin bilang pinagmumulan ng enerhiya na gumagawa ng kapangyarihan at pagbabago. Ang panaginip ng hangin ay maaaring sumagisag na inaalis mo ang lahat ng mali, nagbubukas ng mga bagong landas o sa paka o sa pinakamasama, nagdudulot ng hindi inaasahang pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ihip ng hangin. Kapag nanaginip ka na naramdaman mo ang hangin, ito ang enerhiya na natatanggap mo habang natutulog. Kailangan mong tamasahin na mayroong kabuuang kalayaan para dito at isang napakataas na antas ng sigasig na gawin ang lahat ng gusto mo nang hindi dumaan sa mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin na umiihip sa iyong muka. Kung nanaginip ka na tinatangay ng hangin ang iyong muka, ito ay nagsasabi sa iyo tungkol sa mental depression na kinakailangan mong makilala ang iyong sarili. Ito ay lilikha ng higit pang mga layer ng pagdurusa para sa sarili. Maaaring hindi mo matanggap ang buhay na ibinigay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa banayad na simoy ng hangin. Kung nanaginip ka ng banayad na simoy ng hangin, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng pahinga para kalmado ang iyong isipan. Ang mga susunod na buwan ay, ma- ay magiging mapayapa at payapa. Ang mga panaginip tungkol sa banayad na simoy ng hangin ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng katahimikan, kapayapaan at katahimikan. Maaari silang magpahiwatig ng pag-asa, pagrinyo at isang bagong simula. Ang banayad na simoy ng hangin sa isang panaginip ay maaari ding kumatawan sa banayad at banayad na mga galaw ng buhay na nagpapaalala sa iyo na pabagalin at pahalagahan ang kagandahan sa paligid mo. Ang banayad na simoy ng hangin sa isang panaginip ay maaari ding kumatawan sa isang bagong idea o inspirasyon na dahang-dahan pumapasok sa iyong kamalayan. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka ng tanggapin ang pagbabago at sumulong ng positibo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa marinig ang hangin. Kung nanaginip kang makarinig ng tunog ng hangin, ito ay sumisimbolo na may darating na magandang pagkakataon. Ang ihip ng hangin umiihip sa iyong tenga ay pumupukaw sa mga alaala na nakatulog sa iyong isipan at nagpangiti sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin na umiihip sa iyong buhok. Kung tinatangay ng hangin ang iyong buhok, ang panaginip na ito ay nagdudulot ng kagalakan at nangangahulugan ng kasiyahan. Ang mga bagong karanasan at pagkakataon upang masiyahan sa buhay sa gitna ng, ng isang ecosystem ay palaging darating sa iyo. Ang hangin na umiihip sa iyong buhok ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging walang hadlang o malaya sa mga hadlang. Maaaring naghahanap ka ng higit na kalayaan o autonomiya sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari rin magpaalala sa iyo na manatiling saligan at nakasentro sa gitna ng mga pagbabago at paggalaw sa iyong buhay. Kung paano ang hangin ay maaaring hindi mahuhulaan at magulo, mahalagang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin at halaga upang mapanatili ang isang pakiramdam ng katatagan at balanse. Ang panaginip ng hangin na umiihip sa iyong buhok ay maaari maging isang malakas na simbolo ng pagbabago, paggalaw at kalayaan, at mahalagang bigyang pansin ang mga partikular na detalye at damdamin sa panaginip upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kahulugan nito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin na nagpabagsak ng mga gusali. Kapag nanaginip ka ng hangin na nagpabagsak sa isang gusali, ito ay nagpapakita na wala kang kontrol sa iyong sariling buhay. Sa tuwing umiihip ang hangin, ito ang magpapabagsak sa lahat. Dapat kang magkaroon ng lakas ng loob at lakas ng loob na kontrolin ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin at ulan. Kapag nanaginip ka ng hangin at ulan, ito ay nagpapahiwatig na aanihin mo ang iyong itinanim. Bukod dito, makakatulong ito kung nagplaplano ka sa paggastos o pamumuhunan at maging sa mahusay na pamamahala ng pananalapi. Hindi mo kailangan mag-stand out sa mga financial market bilang isang eksperto, ngunit kailangan mong maunawaan ang mga simpleng paraan upang makatipid araw-araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malakas na hangin. Kapag nanaginip ka ng malakas na hangin, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong suriin ang iyong mga plano at ang mga pag-asa na nabuo mo upang makamit ang iyong nais. May posibilidad na mali ang lahat at hindi ang inaasahan mo. Makakatulong kung maghintay ka ng ilang sandali kapag ang mga palatandaan ay hindi paborable.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagyo na papalapit sa iyo. Kapag nanaginip ka ng bagyong paparating sa iyo, ito ay senyales na oras na para paghandaan ang darating. Ito ay magiging isang napakalaking hamon. Huwag matakot na harapin ito. Alam mo na malalampasan mo ang anumang mga balakid na maaaring dumating sa panahon ng bagyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin at buhangin. Ang hangin at buhangin sa isang panaginip ay sumisimbolo ng isang bagay na pinaghihirapan mo ay masasayang. Ang tanging bagay na mananatili ay ang pag-aaral tungkol sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Ang panaginip tungkol sa mga maalikabok na hangin ay maaaring magmungkahi na ikaw ay dumaan sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan o pagbabago. Maaaring pakiramdam mo ay hinihila ka sa iba't ibang direksyon at kailangan mo ng tulong sa pagtukoy kung aling landas ang tatahakin. Ang alikabok sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa pagkalito o kaguluhan na dulot ng pagbabagong ito, habang ang hangin ay nagpapahiwatig na ang paggalaw at pag-unlad ay nangyayari. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa isang mahinahon at banayad na simoy ng alikabok sa paligid ay maaaring magpahiwatig na nakakaranas ka ng mas mapayapang paglipat o pagbabago. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay mahusay na umaangkop sa mga bagong pangyayari at hinahanap mo ang iyong paraan sa gulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad kasama ang hangin. Kung nanaginip kang madala ng hangin, ito ay nag-aanunsyo ng isang bagong ikot ng buhay. Ito ay magiging isang landas na magpapasaya sa iyo. Araw-araw may bagong darating at ikatutuwa mo ito. Ang panaginip na lumipad kasama ng hangin ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng kalayaan at paglaya mula sa mga pasanin o stress sa paggising sa buhay. Ang paglipad kasama ng hangin ay maaari rin magpahayag ng pagnanais para sa pakikipagsapalaran at kaguluhan o isang pakiramdam ng pagiging may kontrol sa buhay ng isang tao. Maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa mga panganib at potensyal na panganib sa iyong buhay. Ang paglipad kasama ng hangin ay maaari ding kumatawan sa isang pakiramdam ng pagiging wala sa kontrol o pagkawala at isang pangangailangan na i-ground ang iyong sarili at makahanap ng katatagan sa iyong paggising.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin na humaharang sa daan. Kung nanaginip ka na hinaharangan ka ng hangin sa paglalakad, mag-ingat ka. Susubukan ng ilang tao na pigilan ang iyong mga hakbang sa pagkamit ng iyong mga layunin. Gaya ng maiisip mo, ito ang dahilan ng purong inggit, kasakiman at kasamaan. Makakatulong ito kung protektahan mo ang iyong sarili mula sa mga taong ito.